Hi mga kapreni! Ang lapad ng likod ni nanay kaya pala malapad din yung sa akin. At dahil may ginagawa ako kapreni, si nanay na muna ang nagbabantay kay Rui. Sana all may tagabantay. Walang katapos ang paglalaba kapreni.
Ni.
Walang maisusuot kung hindi maglalaba.
Kahit
Kahit ilang timba pa yan kapreni, kayang-kaya ko basta may washing. Ang dami namin pagkain mga kapreni kaya pansit canton ang lulutuin ko.
oy
Talaga ba? Ay basta nagke-crave ako sa pansit canton. Ewan ko ba kung bakit, kayo ba alam nyo? Habang hinihintay kumulo ang laman ko ay yung tubig.
big.
Nonood ako ng k-drama sa Netflix. Sayang naman, binabayaran eh. Uy, kayo ba binayaran na?
Kami
Kami hindi pa binabayaran. Charis! O yung bata naiinip na at gusto na namang magpabuhat sa kanyang ina. Kagabi pa lang mga kapreni, sinabi ko na kay nanay na magluluto ako ng pansit canton. Gusto ko lagyan ng gulay para may iba naman.
gusto o
Sige, bibili ako bukas. Agad-agad umuo ang nanay.
basta
Basta ganyan lang ang ginawa ko tapos ibinuhos ko na lahat. Ang lahat-lahat.
huwala
Wala nang tinira sa sarili. Charis! Naglagay ako ng konting toyo at medyo maputla. Ay parang walang lasa kung titingnan ba.
ay tinik
Tikman ko kapreni, parang nag-iba yung lasa pero okay lang yun. Kami naman ang kakain, hindi kayo.
yun.
Oy, bawal magalit dito ha. Dapat ako lang. Sorry na. Muntik ko nang makalimutan na may labahin pala ako kapreni.
Ni
Luto lang ako saglit ay parang tinamad na ang buong katawan ko.
ay
Ewan ko ba kapreni, tamad na tamad ako. Ganito ba naman ang itsura, bakit hindi ka tatamarin, Hanes? Minsan maayos, madalas ganyan. Hay nako. At kagagaling lang ni Kuya Ken sa simbahan. At kinabukasan naman nito mga kapreni, may humiyaw sa bahay.
Mau
Iswimming mo doon si Rui.
ang
Sama ng ugali, bakit si Rui lang? Eh kasi nga mga bata lang talaga. May small, medium, large, extra large. Size ng mga katawan nila. Charis! Dati natatakot pa si Rui kapag nilalagay dito. Ngayon, hindi na, sanay na. At kinabukasan naman nito mga kapreni. Ay nako, hindi na natapos ang kinabukasan.
last
Na to, promise kapreni. Bumili ako ng sangkap para sa ginataang mais.
nung
Araw na to mga kapreni ay Buenaventura.
araw
Araw ng mga bata. Buti pa sila may mga araw. Araw ng mga matatanda, meron kaya? Magbibideo ka ba o magbibideo na? Ibibideo na kita, Nay. Excited? Ako dapat ang gagawa ng ganyan mga kapreni, kaya lang nga si Rui ay nag-iiyak.
ako
Ay nai-stress ba ako kapag umiiyak?
ay na ay ang
Nauhaw ang batang yagit. Talaga naman. Itsura, ibig ng paliguan. Sabi ng nanay, tingnan ko daw ang luto niya. Nung tiningnan ko naman kapreni, sabi ko, okay na yan, Nay.
niya tik
Tikman mo kung okay. Sabi niyo, tingnan ko. Yung tipong titikman ko lang kapreni, pero ba't ganyan, pero ba't ganito?
kulang
Lang sa akin to, kakaunti ng binigay niyo.
hiya
Katagal tikman na kapreni niyo, karaming sinasabi.
napakadaldal
Napakadaldal naman. Nung tinikman ko na nga kapreni, sabi ko, walang lasa.
ta
Talagang walang lasa kasi wala pang asukal. Pero okay naman anak, okay naman yung lasa.
wala
Wala ngang tamis, kaya wala akong malasahan. Ay, ambot sa imo.
mo
Pagkalagay ng asukal, saka sumarap. Charis! Hanggang dito na lang ang video-video.
yo.
Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!